Barbie at David pinagbigyan ang pantasya ng fans, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Feeling lucky girl si Barbie Forteza na hindi insecure ang boyfriend niyang si Jak Roberto lalo na sa love team nila ni David Licauco. As in naiintindihan nito ang tambalan nila ni David kahit na nga sunod-sunod ang kanilang mga project. Na ang latest ay itong first movie ng Barda, ang That Kind of Love directed by Catherine Camarillo and produced by Pocket Media Productions, Incorporated. Sabi niya, "U, eh, kailan natin papanoorin?" Sabi ko, July ten sa sinehan, kwento ni Barbie sa ginanap na Pocket Presscon ng pelikula. Kaya naman sobrang na-appreciate niya ang attitude ng karelasyong aktor. At ito ang rason kaya confident din siya sa mga ginagawa nila ni David. Like itong That Kind of Love na sa South Korea pa nag-shooting. Chika niya sa interview after the presscon, hindi ko ma-describe kung gaano kalaki ang suporta niya sa akin. Ang isang sure, hindi ko komportableng magagawa ang mga bagay na ginagawa ko ngayon kung hindi siya full support sa akin, dagdag ng Kapuso actress. Kumusta naman ang shooting nila sa South Korea? Kasama namin si Divine, Osina, one of the cast. Tatlo kami sa Korea. Sobrang saya kasi nalibot namin yung mga famous K-drama locations. Actually, yung wall na nilalakaran namin ni David duan sa ending ng trailer, ginamit siya sa isang K-drama na project, parang kinikilig na chika pa ni Barbie. Ang lakas ng dating ng trailer ng pelikula. May Korean drama feel. At ang isa raw sa hindi niya makalilimutan ay ang eksena ay yung sa tunnel dahil lamig na lamig siya that time. Yung eksena naman nila sa crossing sa gitna ng daan ang memorable para kay David. Actually, lahat ng scenes, memorable dahil yung mga locations na kung saan kami nag-shoot ay talagang yung mga sikat doon, yung mga very artistic, di ba? Pero para sa akin, pinaka-memorable yung nanduan tayo sa crossing dahil romantic siya, buwis buhay, saka maraming tao, tapos malamig. Actually, super saya siya. And na-enjoy ko rin yung nagpunta kami sa Itaewon dahil super fan ako ng Itaewon Class na T V show, mahabang pag-aalala ni David. Sa bagay, ang lakas ng kilig sa mga eksena nila sa trailer pa lang ng pelikula na showing na sa July ten. Ayun nga kay Barbie, pagbibigyan nila ang pantasya ng fans sa pelikulang ito. Anyway, kasama rin sa movie sina Al Tantay, Arlene Muhlach, Jeff Gaitan, Ivan Cariplet at Kaila Estrada. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.